Ng bahay namin. Ah, malamig ngayon mga kabayan. Pagising ko ng umaga siguro nasa twenty degrees Celsius yung lamig. Tapos presko yung hangin. Ito mga kabayan, masarap ito ipaksiw, no. Nalalata lang dito mga kabayan, hindi na pinapansin. Ito ay iba yung tawag sa amin, di ba? Ito yung kamyas. Ah, maasim to, masarap to sa paksiw. Ayan. Natural na pangpaasim talaga. Ito yung madalas na pinapaasim na sa paksiw. Mga tilapia, bangus. Dito lang yun sa bahay namin sa likod. Yung bahay ko. Tapos ito na area kasi mga kabayan, may nakabili na, may nakabili na nito. Dati kasi nung binibinta ito, wala, wala pa kaming pera nun. Nasa Saudi pa ako nun. Sakto lang yung sahod ko. Tapos ito, ito, ito nabili namin nung kapatid ko. Ganito lang, ganito din to kalapad. Yan. Ganito kalapad. So nasa, hindi ko alam kung ilang square meter tong nabili namin ng kapatid ko kasi hati kami dito eh. Hati kami sa bayad. Ito yung nakuha ko yung nagkuhan ako, nag-exit ako sa Saudi. Tapos may mga langka ito dito, rambutan, lansones, gilid sa highway. Maganda tong area nila kasi medyo patag. Ang sa amin naman mataas to dito, yung area namin mataas. Kasi itong lugar namin hindi naman to bahain kasi napakataas na to dito sa amin banda. At ang kagandahan dito, malamig siya, hindi siya mainit. Doon kasi sa Jinsan napakainit nung nagstay kami doon, ang init talaga, masakit yung kwan, masakit sa balat yung init. May langka pa dito, tapos avocado dyan oh. May mga manok, tanglad. Na tinamnan na lang nila ng saging oh. Kasi wala, wala, wala pa naman ata yung may-ari nito, parang nasa abroad din yung may-ari nito. Tsaka may bahay din sa dyan. Mura lang dati yung mga binta ng mga lupa dito sa amin mga kabayan. Siguro ito nasa, sabi ng kapatid ko, six hundred square meter ba to? six hundred square meter ito. O six hundred? Siguro six hundred square meter. Ah, nasa kuha na ata to dati one hundred thousand. Ngayon mahal na to. Baka kulang pa to ang kuha nito. Kulang pa yung three hundred thousand ito. three hundred, three hundred o five, ah, five hundred thousand. Kasi yung sa amin mga kabayan, ito three hundred thousand na bili namin ito eh. Ang kapatid ko, hati kami tag one fifty ata kami nito. So mura lang, di ba? Ngayon mahal na, doble na daw. Good morning. Anong ulam natin? Anong ulam natin? May alugbati dito, oh. Pwede na ihalo to. May tanglad din, oh. Yung malunggay, wala nang dahon kasi puro na malunggay. Nandun na yung malunggay sa kabila na sa bahay ng mama ko.
Harvest silang mais oh.
Hmm. Ma-, kuwan yan, pang kuwan, tanok bas, saing. May kuwan sila mga kabayan, nag-harvest sila ng yellow corn. Yung sweet corn. Yan, may mga tanim sila dyan, oh.
Masarap yan kasi matamis. Punta tayo dito. Ito, ito sa kapatid ko ito mga kabayan. Wala, wala man siyang time dito maglinis kasi kuwan siya. Hindi naman siya napunta dito palagi. Wala, wala dito yung bahay niya, nandun sa, ang bahay niya nandun sa, uh, kuwan niya, asawa niya. Tapos nandun na din siya nagtatrabaho, malayo din. Kasi kuwan siya eh, sa government siya nagtatrabaho eh. Kung sa kuwan pa mga kabayan, yung secret, secret mission siya ba? Yung kapatid ko na lalaki. Kahit saan lang siya ma-assign, yung mga sekreto na mission, mga, mga delikado. So, dito tayo sa loob. Kinukuhan ko yung araw. Enjoy ko yung araw kasi doon sa Greenland, bihira kami ng sikatan ng araw doon kapag winter. Yung umalis ako, winter yun eh. Pag summer naman, puro na naman araw doon. Meron pa ditong, ayan o, abuka, avocado. Ano ba yung tawag niya mga kabayan, no? Buongon. Buongon yan, oh. Yan, hindi na pinapansin dito sa amin kasi parang yung tao, mga kabayan, parang nasawa. Kahit ako dito mga kabayan, nung dumating ako dito, parang hindi na ako madalas kumakain ng mga pagkain dito kasi nasawa na ako. Kahit ano na lang kasi yung kuwan, pwede mong kainin dito. Marami kasi sa bundok namin. Pag bumili ka, mura lang din. Ayan. So may langka dito. Puno ng langka. Tapos may mangga, oh. Maliliit na mangga pero masarap yan kasi wala siyang buto. Ayan. Pwede mo sa diretso kainin. Doon pa sa bubong namin. So ito na yung carrier mga kabayan, no? Tinanggal ko siya kasi hindi naka-registered pala doon sa amin sa Taplod. Nung binili kasi namin yung sasakyan na yun, sabi nila kasama na daw sa registration eh. Kasi binili namin yung sasakyan, package na yun. Naka-registered na lahat, yung mga bumper, siding. Tapos sabi kasi ng binila namin, kasama na daw ito sa Taplod registration. Eh nakita ng in, kuwan doon L T O, hindi daw kasama. Kaya tinanggal na namin carrier. Kasi hindi ko alam kung niregistered ng kuwan nun, yung binigyan namin ng pera. Pag, nakapag-ariglo ako nun kasi bawal na kaming gabihin sa daan, delikado yung daan papunta dito sa amin. Siyempre, kararating lang natin sa Pilipinas, sabik na sabik makita yung pamilya. Kailangan mag-i-stay pa ako dun sa Jinsan. Tapos kinabukasan na naman ako makauwi nun. Ito yung labas namin, may mga kwan sila ng kambing, oh. Me! May alaga sila kambing, manok. Uh, masarap yung mga area dito banda sa amin kasi wala, walang katabing bahay ba. Puro lang mga garden. So ito na yung gilid ng bahay ko eh. Ang dami pa ditong lilinisin kasi hindi pa natapos. Ayan, hanggang dyan oh. Kaya yung nangyari sa bahay ko, pataas.
Mataas kasi itong area ko dito. Ah. Tapos pag paakyat ka pa dito sa hagdan. Nilagyan ko ng hagdan kasi pinapatag ko dito. Ah, masarap yung init. Ayan, good morning po sa inyo. Ay, puno ng rambutan dito. Tapos maririnig mo yung mga huni ng ibon. Walang kaingay-ingay dito. Yun lang mga sasakyan dito banda oh. Ito na yung sasakyan ko mga kabayan, oh. Tinanggal ko na lang yung sa carrier sa itaas. Hindi, hindi, hindi nasama daw sa registration eh. Ito lang daw. Siding. Tapos ito sa likod oh. Bumper ba yan? Bumper. Kasi pagbili namin ito sa sasakyan, package na kasi. Pina-register na to kasi sabi nila kasama na daw sa canopy yung carrier na yun. Install kasi yan dyan sa itaas. Nanapan kami ng kuha ng L T O. Kaya tinanggal na lang namin. Sa susunod na lang namin pa-register kasi ka-registered lang kasi itong sasakyan namin. Dalawang registration na yan. Di naman kami nasita. Doon lang talaga sa Gensan. Kuha sila ng kumpay oh. <clears throat> Nakasarado. <clears throat> Ayan, good morning po sa inyo. So maya maya magkuha na tayo mga kabayan. Kakain na tayo. Maaga kami nagising dito pagka kuwan. Alas kwatro minsan nagising na ako. Maaga ako nakakatulog, alas otso. Alas nuwebe pinakamataas na yan ng gabi. So masarap dito, ini-enjoy ko dito yung kuwan muna sa probinsya kasi uh, ilang linggo na lang balik na naman ng Greenland, trabaho na naman tayo. Mamiss na naman natin itong ganitong buhay. Masarap dito pagka may pera ka talaga. Pag wala, hirap din. Lalo na pag yung mga anak mo mag-aaral pa, maliliit pa. Mababa pa yung lalakbayin natin. <clears throat> Ayan, good morning sa inyo. Good morning mga kabayan sa mga viewers natin. Akyat tayo dun sa itaas. Ayan, dyan pa yung gamit namin. Kararating lang namin kahapon. Hindi pa kami nakapagligpit. <clears throat> Akyatin natin to sa itaas para makita nyo dun yung status. Ayan.
So pinapagawa ko ito nakaraan pero pinatigil ko lang dahil baka maubusan tayo ng budget. Ito nilagyan niya dito ng harang na. Oh. Wala pa to itong umalis kami punta ng Gensan. Kasi yung panday namin mga kabayan, nagtatrabaho yun kahit hindi mo pa babayaran. Pag na may time siya, tatrabaho siya. Ito ni ginawa niya to. Kasi may materyales na kasi ito ng mga bakal. Yung kulang kasi nito yung kuha na lang niya, siding ba? Yung salamin dito, mga salamin kasi ito dito. Ito mayroon na tong budget na to eh. Magaling din gumawa yung panday ko eh. Siya lahat nitong gawa oh. Yan, pag natapos to dito, ito pintuan kasi to dito. Ito. Ito sa gilid yan. Balit kwanto sa lab-, labas eh, parang tiris-tiris. Tapos dikit-dikit yung mga ano, kapatid ko kasi nagplano nito. Ito. Malalaki yung mga metal niya. Sabi niya standard daw kasi. Makakapal. Good morning si Bibian. Good morning din po. So nandito po ako sa probinsya namin. Ah, ito mga kabayan, may mga butas-butas dyan oh. Kasi babaklasin kasi yan. Hindi kasi ito na plano. Yung bahay ko kasi, yung plano ko, yung ground floor lang talaga yun, dalawang kwarto. Pero yun, naisipan ko na naman magpalagay ng kwarto sa itaas. Kasi sabi ko po in the future ba, yung kwarto sa baba sa amin kasi mag, mag matanda kami dito sa itaas. Pag ngayon malak-, ah, pa kami, malakas pa kami, gusto namin dito muna makatira sa taas. Tapos sa baba yung anak ko. Pero pag matanda na, mahirap na umakyat din dito. Ito na siguro pag matapos na to, hindi na papadagdag kasi magastos din yung bahay. Ay sabi ko maliliit pa naman yung mga bata. Uh, kakaipon pa naman kahit paano. Kaya ito, itong bubong na to, kakatingin to dito. Ito katingin pa to dito para malaki yung space. Kasi ito yung poste. Yung poste. Ang poste mga kabayan, ang kapal, no? Parang para sa lindol ata itong ginawa ng kapatid ko. Tapos yung mga kanya dikit-dikit. Ito lang ceiling dito. Ceiling niya. Hindi ko pa ma-imagine ano itsura nito kasi yung kapatid ko na si Bill. Kasi yung kapatid ko siyang paplano dito. Tapos meron lang siyang kinukuha na panday ba, ma-monitor niya. Yan, ito yung bubong ko dito. Tapos sa likod ko mga kuha na punong kahoy, langka, mangga, yung mga kamyas. Wala, walang pollution dito. <laughs> Ayun lang mga basura ng kapatid ko, yun. Kasi wala, walang kapatid ko dito, hindi siya dito palagi. Ang nagmamanage dito yung kapatid ko na babae.
Eh, pinalagyan ko na dito kasi delikado dito sa baba, oh. May mga grills na kuha na, ah, grills pa yan, metal sa bakod. Yan, siguro pagbalik namin dito bakasyon mga kabayan, no, baka matapos na ito. Unti-unti lang pag may pera na naman, matapos na ito sa bahay ko, ito sa itaas lang. Yan din sa harap namin yung kalsada. Tapos eskwelahan yan, oh, high school. Kaya may bahay sa likod niya na green na bubong, high school na yan dyan. Pero yung gate dun sa kabila kaya umiikot. Tapos dito naman yung elementary. Ayan, good morning sa inyo mga kabayan. So ayan lang yung sasakyan natin, yung um, kuha niya multicab, pero malaking tulong yan. Kasi dito sa bundok mga kabayan, kargahan kasi yan ng mga gamit, mga kuwan sa bukid, saging, mga gulay, prutas. <clears throat> Ah, baba tayo, baka gising na yung anak ko. <clears throat> Maghahanap kasi yun. <clears throat> Ay, ito yung sala ko dito. Dati yung sala ko hanggang dito lang, oh, yung poste na yan. Tapos maliit. Kaya pina-extend ko naman dito. Ito na, may tiris-tiris. <clears throat> Ito, ito, ito na pangalawang balik ko na kasi ito, itong, itong gate na to. Ito lahat, ito na yun. Napundar ko yung pangalawang balik. Yung unang abroad ko sa Greenland, ito lang yung bahay na wala pa tong terrace. Ground floor lang siya, dalawang kwarto. Sabi ko okay na. Eh, nung nakabalik na naman ako sa Greenland, sabi ko kasi yung anak ko laging tumatakas, kaya pinabakod ko ito hanggang dun sa dulo, lagyan ko ng gate. Ito kasi lalagyan ko pa ito ng harang dito kasi mataas nga, baka mahulog, sabi ko. Tapos lagyan ko ng mga garden dyan. Ito, ito na pundar ko nung pangalawang balik ko. Tapos itong extension na to. Ayan. Yung sa misis ko naman, yun yung ginastos namin sa kasal. Yung naipon niya. Tapos yung mga pamasahe pa ng mga bata ng pabalik, talagang naubos yung kuwan namin, budget. So trabaho na naman, pabalik na naman, kaipon na naman kahit paano, no. Uh, umpisa ng pangnegosyo kung sakali dito na lang sa Pinas. Ay, masarap pa rin dito yung buhay. Bagising mo may negosyo ka ba. Mahirap kasi mga kabayan yung malaki yung gastos mo dito tapos walang pumapasok na pera. Gaya ngayon dito sa amin, puro kami gastos ngayon, so walang pumapasok na pera, mauubos talaga. Kaya mahirap pag umuwi yung isang O F W kapag walang ipon na hindi niya mapalago. Yung mas malaki yung ginagastos sa pumapasok na pera. Gaya sa amin ngayon, mauubos yung pera namin pag hindi kami babalik dahil wala pa pa kaming negosyo. <clears throat> So kahit medyo malamig sa amin mga kabayan, nag-i-aircon pa rin kami kasi yung anak namin babae, maliit. Kuwan siya, pinapawisan. Pa, gusto niya yung malamig na malamig. Eh kami giniginaw na ako, giniginaw na ako sa aircon. Galing nga ako ng Greenland pa yung anak ko. Siguro sa bata, siguro yan yung katawan nila. Yung katawan nila malakas lumaban sa mga lamig ba. <clears throat> Kalat pa dito, mamaya maglilinis pa kami dito mga kabayan. <clears throat> Ikot ko kayo dito sa likod. Good morning po sa inyo. <coughs> May mga butas dito sa itaas, ilaw. Ano, ilaw siguro to, ang dami kasing ilaw. <coughs> Na, ito na yung likod ko. Nilagyan na nila mga bote dito. Wala namang magnanakaw dito sa amin mga kabayan. Ito lang nilagay lang namin yan kasi yung anak namin tumatakas ba. Para hindi siya makaakyat. Ah, ito yung dirty kitchen natin dito. Hindi yan din natapos. Washing area na din dito, yung washing machine. So hanggang dito na lang mga kabayan yung aking video at magluluto na din ng pagkain. Maraming salamat and God bless po.